Hmm. Ayan, galing. May kutsara din siya. Ah, may kutsara din. Oh, may ice pa siya. Hmm, lagyan nila ng ice. Ang galing naman. Ang galing ng packaging nila. Dito sa CHATERAISEHK. No, lalagyan nila ng box kahit ganito lang yung bibilhin mo. Kahit isang slice lang yung bibilhin mo. Hindi katulad sa ibang shop o bakery na kapag bumili ka ng isang slice na cake ay basta na lang nilalagay sa plastic. At kapag ano na, siyempre sira na yung, yung sa ibabaw ng cake kasi basta lang nila nilagay sa plastic. Pero ito ay talagang sinecure po nila para hindi po masira. Para maganda pa rin tignan yung cake. And then, mayroon din silang kutsara. At ano kaya, tingnan natin kung masarap ang lasa. Mm, masarap. Mm.